Magandang buhay mga mag-aaral sa Grade seven. Kumusta ang bawat isa? Ngayong araw ang unang araw ng ating aralin sa ikalimang linggo ng Values Education seven. Ang paksa natin ay ang sariling pananampalataya sa Diyos. Ito si Ginang Riza V. Garcia, ang inyong guro sa Values Education seven. Ang ating lilinanging pagpapahalaga para sa linggong ito o ang ating values to be developed ay ang pananalig sa Diyos o faith. Ang pagpapahalaga at virtue ay nakakatulong sa pagtugon lalo na sa mga sitwasyon na sinusubok ang ating pagkatao. Isa sa mga pagpapahalaga na nagpapatibay sa atin lalo na sa mga mapanghamong sitwasyon ay ang pananampalataya o faith. Bago tayo tumungo sa ating aralin, ating munang gawin ang paghawan ng bokabularyo sa nilalaman ng aralin. Gamit ang inyong papel at inyong lapis o ballpen, tukuyin at isulat ang salita sa bawat bilang base sa bilang ng mga patlang. Una, ito ay tumutukoy sa isang malalim na pag-iisip tungkol sa isang bagay. Ikalawa, paniniwala ng may kapanatagan sa mga bagay na hinihintay, pagtitiwala sa mga bagay kahit hindi nakikita. Pangatlo, palagiang pakikipag-ugnayan sa Diyos. Ikaapat, isang bagay na nagpapakita ng hamon, balakid, kawalan ng katiyakan na kailangan tugunan o malampasan. Ating alamin ang mga kasagutan. Para sa unang bilang, tumutukoy sa malalim na pag-iisip tungkol sa isang bagay, ito ay pagninilay. Ikalawa, paniniwala ng may kapanatagan sa mga bagay na hinihintay, pagtitiwala sa mga bagay kahit hindi nakikita, ito ay pananampalataya. Ikatlo naman, palagi ang pakikipag-ugnayan sa Diyos, ito ay panalangin. At ang ikaapat, isang bagay na nagpapakita ng hamon, balakid o kawalan ng paniniwala na kailangan tugunan o malampasan, ito ay suliranin. Ano nga ba ang kahulugan ng pananampalataya? Una, paniniwala sa isang mas mataas na kapangyarihan o isang partikular na relihiyon. Ito ay ang pagkakaroon ng espiritual na ugnayan sa makapangyarihang Diyos. Sa pamamagitan ng pananampalataya, maaari nating mapagtanto na hindi tayo nag-iisa sa ating mga paglalakbay.
Ikalawa, paniniwala sa sarili o sa sariling kakayahan at sa kapwa. Kapag mayroon tayong pananampalataya sa sarili, mas nagiging determinado tayo na harapin ang mga hamon at nagtatagumpay. Sa pamamagitan ng pagtitiwala sa kapwa, nagkakaroon tayo ng mas magandang ugnayan at samahan. Ano naman ang kahalagahan ng pananampalataya? Una, pinapalakas nito ang ating pag-iisip. Inaalis nito ang mga iniisip na nakakatakot tulad ng pag-iisip tungkol sa pinakamasamang sitwasyon o sakuna. Bilang resulta, ang mga taong may pananampalataya ay nagkakaroon ng mas positibong pananaw sa buhay. Ikalawa, ito ay gumigising ng ating espiritualidad. Ang pananampalataya ay gumigising sa espiritualidad sa loob mo, na ikaw ay may espiritu at kaluluwa, at may iba pang mas mahalagang bagay kaysa sa material na mga pangangailangan at ari-arian. Ikatlo, ang pananampalataya ay nagbibigay ng layunin at direksyon sa buhay. Ang pananampalataya ang nag-uudyok o nagtutulak sa atin na subukang abutin ang ating mga layunin sa buhay at makamit ang ating mga pangarap. Inaalis ng pananampalataya ang pagdududa at ang paniniwala na ang mga plano natin ay mabibigo. Ikaapat, ang pananampalataya ay nagpapababa ng pagiging negatibo. Ang pananampalataya ay tumutulong sa isang tao na tumayo ng matatag sa panahon ng problema o suliranin dahil naniniwala siya na anuman ang kinakaharap ngayon ay isang unos o problema lamang na lilipas din at magkakaroon ng liwanag pagkatapos. Sa madaling salita, ang pananampalataya ay ang paniniwala na magiging maayos ang mga bagay sa kabila ng kawalan ng katiyakan sa hinaharap. Kapag nagawa mo na ang lahat ng iyong makakaya para malampasan ang isang problema gamit lahat ng iyong kakayahan, subalit bigo pa rin, ang pananampalataya ang natitirang bagay na makapagbibigay sa iyo ng pag-asa na magiging maayos pa rin ang lahat. Pananampalataya at karunungan. Sa kabila ng mga problema at pagsubok, ano ang maidudulot ng mga ito sa ating pananampalataya? Ipinauunawa na ang pananampalataya ay pagtitiwala at paniniwala na maaasahan, makatotohanan at may kakayahan ang pinagkakatiwalaan. Kaya ang pagtitiwala sa Diyos ay nangangahulugan ng paniniwala sa kanyang salita, kanyang kakayahan, at kanyang lakas.
Sinasabi sa Biblia na hindi maaaring magsinungaling ang Diyos, na lagi niyang tinutupad ang kanyang mga pangako, na mahal niya ang kanyang mga anak at may nakalaan na kabutihan para sa kanila. Ang pagtitiwala sa Kanya ay nangangahulugan ng paniniwalang totoo ang sinasabi niya tungkol sa kanyang sarili, tungkol sa mundo, at tungkol sa iyo. Tandaan mga anak, kapag nahaharap sa mga hamon ng buhay, ang sariling pananampalataya sa Diyos ay nakakatulong sa pagkakaroon ng pag-asa, katatagan at lakas ng loob o courage sa pagharap sa mga ito. Ang susunod nating tatalakayin, mga paraan ng paglalapat ng pananampalataya sa kabila ng mga hamon sa buhay. Una, ipanalangin na patatagin ang iyong pananampalataya at liwanagan ng Diyos ang iyong isip upang makapag-isip ng mabuting solusyon sa mga suliraning kinakaharap. Ikalawa, basahin, isaulo at pagnilayan ang banal na kasulatan ng relihiyong iyong kinabibilangan. Palakasin ang pananampalataya sa pamamagitan ng pagtuon ng pansin sa katotohanan ng salita ng Diyos, sa halip na hayaan ang mga kalagayan at problema ng mundong ito na nakawin ang iyong focus at kapayapaan. Ikatlo, maging mapagpasalamat. Ang mahihirap na kalagayan ay parang nakakaubos minsan. Ngunit isipin ang mga mabubuting meron ka sa kasalukuyan at ang biyaya ng Diyos na nasa lahat ng bagay. Magpasalamat sa iyong paggising, sa isang magandang araw, sa iyong pamilya at sa iyong mga tinatawag na kaibigan. Ikaapat, pagsisimba. Regular na pumunta sa simbahan para makinig sa mga aral ng Diyos, makipag-ugnayan sa iba't ibang miyembro ng simbahan at magdasal. Ang pagsisimba ay isang paraan upang mapalalim ang iyong pananampalataya. Ang ikalima, pagtulong sa kapwa. Isabuhay ang pagmamahal sa kapwa sa pamamagitan ng pagtulong sa kanila. Maaaring pagbibigay ng oras, talento o material na bagay. Ang pagtulong sa iba ay nagpapalakas ng ating pananampalataya sa Diyos. Ngayong napakinggan mo ang ating aralin para sa araw na ito, maghanda para sa mga gawaing ibibigay ko. Maging updated sa ating group chat upang updated ka din sa ating mga gawain. Hanggang dito na lamang, muli, ito si Ginang Garcia, ang inyong guro sa Values Education na nagsasabing, Ang ating buhay ay napakaganda, lalo na kung tayo ay mananatiling mabuting tao. Hanggang sa muli!